Isang daan walumpung mga motorcycle owners nabigyan na rin ng L T O ng plaka sa pagsisimula ngayong araw ng kanilang license plate distribution. Kasama mo sa balita, Radyoman Mike Goyagoy. Mike.
R M N Live Report.
Matapos bigyan ng dalawang buwang palugit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior upang maipamahagi na matagal nang inaantay na plaka ng motorsiklo, lumapit na mismo ang Land Transportation Office sa mga motorcycle owners. Ngayong hapon ay nagsimula ang license plate distribution kanina alas tres ng hapon at tatagal hanggang alas otso ng gabi dito sa may S M North Car Park Plaza sa Quezon City. Sa unang bugso lamang ng plate distribution kanina, nasa one hundred eighty agad ng mga may-ari ng motorsiklo ang agad na nakatanggap ng kanilang plaka. Sa panayam naman ng media kay L T O Executive Director Attorney Greg Pua Junior, kanyang sinabi na target ng ahensya na maipamahagi ang nasa seven point five milyong plaka sa buong bansa pagdating ng October thirty-one matapos na maalis ang backlog noong July. Ayon kay Pua, ang mga motor na, ang mga motor na nabili ng two thousand fourteen hanggang two thousand seventeen ay agad na makukuha ang plaka, habang ang mga nabili naman ng two thousand eighteen hanggang twenty twenty-four ay tutulungan ng mga tauhan ng L T O gamit ang L T O tracker para malocate ito at maaaring mabook ng courier o mag-book ng courier para ipadala ang kanilang plaka.
Kung ang motor nyo po ay twenty fourteen, nabili ng twenty fourteen to twenty seventeen, sigurado po kami dyan na wala, andito po yung plaka nyo kasi mga ano po yan eh, wala rin pong assigned plate. Kung twenty eighteen po hanggang twenty twenty-three, twenty twenty-four, at tutulungan naman po kayo, meron po kaming isang designation dyan para naman po sa ating L T O plate tra-, ah, L T O tracker dot com. So dun po tuturuan po natin yung ating kababayan, ilolocate po natin yung kanilang plaka at dun po pwede po silang mag-book ng courier or ng appointment para po makuha nila yung kanilang plaka.
Nakikiusap din ng L T O kanina sa pamunuan ng naturang mall na payagan sila hanggang magsara ang mall upang bigyan ng pagkakataon pang iba na makakuha ng plaka pagkatapos ng oras ng kanilang trabaho ngayong araw. Bukas, magsasagawa rin ng katulad na aktibidad ang L T O sa may barangay Bagbag Novaliches, Quezon City. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman, Mike Goyagoy TatakRMN.